Mga H B B. Ang dami mga H B B. H B B. Dami, oh. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, for today's video mga buddy is Guppy Farm Update Farm two Part twenty-four. So, ayan mga buddy. So, for today's video mga buddy, ay magta-transfer tayo ng mga isda doon sa ating cement pan, no? Marami tayong ita-transfer na H B Blue na mga fry at SingaBlue. Yan. Para doon natin palakihin sa cement pan mga buddy, para mabilis silang lumaki. And then, uh, select na din tayo ng mga panibagong breeders. Hanap tayo ng i-breed doon sa black box doon sa harap. And then, ano pa ba? Ah, magta-transfer din pala tayo ng isda dito sa, sa taas, sa mga aquarium. So, marami tayong ganap today. Samahan niyo ako mga buddy, no? Gawa natin ng paraan yung mga uh, lalagyan na malagyan ng isda. So, yun lang. Let's go! So, dito na tayo una mga buddy. Ayan, meron tayong pre-prepare dito na cement pan na walang laman. Ayan. So, pwede na yan lagyan ng isda. Tapos dito, nilagyan na ni Buddy Roter ng mga singga. SingaBlue. Ayan. At uh, maraming fry dito. Ayan, maraming fry. Ayan. Tapos meron din ako itatransfer ng mga fry ng singga na galing doon sa harap. And then H B Blue. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Ayan, so dito mga buddy, tatanggalin muna natin itong mga halaman kasi sobrang laka, nahulog yung aking kuan fishnet. Ay nako. Tara. Hulog talaga siya. Lipat natin itong mga halaman. Eh, sobrang dami ng fry dito mga buddy. Lipat natin to. Kunin natin tong mga halaman para mabilis natin mahuli yung mga fry ng SingaBlue.
Oo, napaka-safe nila pag nilagyan ng maraming halaman. <clears throat> Hindi basta-basta nag-change yung kanilang temperature mga buddy. At ayan na nga. Kita na. Uy. Tara, ulitin na natin. Lagay natin dito para hindi tumalon. Okay, alright. Ayan o. Oh. Hindi nga lang sila papareho ng size kasi magkaiba sila ng batch ng pagkuha. At magkaiba din sila ng female. Ano iba? Yung iba visible na yung male. Oh, napakadami nito mga buddy. Ayun. Dami, di ba? Transfer na natin to doon sa cement pan para mabilis silang lumaki. At <clears throat> separate na lang natin pag... Uy, ano to? Hindi ko alam to ah. Ano natin? Ano, daming fry oh. No. See? Hindi sila nagkakain ng tubig. Ah, meron pa isa. Ano to? Oh. Hindi ko alam to. Hindi sila nagkakain ng tubig. Ayan, tanggalin natin. Sobrang dami pala ng fry dito mga buddy. Oh, ngayon ko lang napansin. Nasa hundred plus din siguro to. Teka dito. Teka dito boy. Yan, so i-post ko muna para hindi masyadong mahaba yung video. Then, pakita ko sa inyo kung gaano kadami nakuha ko. Dito din mga buddy, marami ditong singga. Kunin muna natin itong mga halaman. I-transfer natin dito sa blue na planggana. Abot ba ako dito? Dito na lang tayo. Kunin natin ito lahat para mabilis natin makuha yung mga fry. Nanatanan. Hmm. Hmm, basta na yung bulak. Ayan o. Oh. Marami kasi yung halaman. May nasama pang fry. Ah, wala pala. Yung mga single lang. Punta natin dito lahat. Transfer natin. Ayan. Kasi off natin yung aerator. Ayan. Ayan o, dami o. Oh.
Ayan, singga. Singga. So maliliit pa lang talaga. Sobrang babata pa ng mga singga. Ayan o, dami. Singga blue. Ayan, pas natin. Kasi napakadami ng singga. Ayan mga buddy, kung gaano kadami yung ating nahuling singga. Ayan o, ang dami, di ba? Oo, nasa mga two hundred siguro to. Sobrang dami. Di pala, nasa mga one hundred plus lang to. Diba? Hulog na natin yung siga.
Ayaw, ayaw do. Ayaw do. Go kina do.
Mm. Mm.
Dito dito dito, pisian.
Tangan sa man.
Mangga.
Ayaw.
Jesse.
Singga blue. Mga buddy, ang dami oh. Ang dami singga blue. Oh, diba? Tapos, dito naman tayo sa H B Blue. Ayan, marami tayong H B Blue dito mga buddy. Transfer natin dyan. Sobrang dami ng halaman kasi nilagay dito. Para hindi mag-iba yung temperature ng tubig. Kasi sobrang lamig ng tubig dito mga buddy, at kung biglang naiinitan, nag-iiba yung temperature kaya nagkakasakit yung isda. Kaya binalot namin ng halaman para safe. Yan. O, di ba? Natin yung air pump. Hey. Nagapos muna natin. Ayan, balik tayo. So, ulit na natin yung mga H B Blue natin. <clears throat> Ayan, oh, malalaki na nga sila, oh.
Hindi ko na bibilangin mga buddy kasi sobrang dami nito. Ayan. Madami talaga. At malalaki na. Pwede na yan siya iselect. May mga ribbon din to mga buddy. Ribbon tsaka non-ribbon. Kaya solid yan paglaki. Transfer natin sa malaking lalagyan para mabilis silang lumaki. Yan mga buddy, oh. Sobrang daming paanak ng ating H B Blue. Ayan, oh. Isang planggana pa lang yan. Ganyan nakadami, oh. Meron pa akong isa. Ay pangalawa, pangatlo, apat, lima, anim. So anim na planggana pa yung kulang. Tara, lipat na natin dun sa cement pan mga buddy. Let's go. Bigat. Yeah. Wait lang. So, ayan mga buddy, pinakawalan na natin yung ating H B Blue. Sa isang planggana pa lang yan, pero napakadami na. Meron pa tayo dong limang planggana na i-harvest at ilalagay dito mga buddy. So tara, puntahan na natin. Let's go! Ito yung pangalawang planggana mga buddy. Pull out na natin itong mga tanim. Lagay muna natin dito para mabilis natin mahuli yung mga fry ng H B Blue. Sobrang dami kasi ng tanim dito mga buddy. Puro hard work. Ayan o. Alright. At malalaki na rin dito yung mga fry. Ano. Sobrang dami din. Lagay natin dito. Ayan. Ayun, sobrang dami. Oh. Malalaki na din sila. Diba? At ayan ang mga buddy, yung hinarvest natin sa pangalawang planggana. At ihulog natin dun sa ating cement pan. Let's go. Ay! Yeah.
Dapat pag mag-transfer og fry ba di para safety gyud.
Planggana.
Dobleng ingat gyud, dapat hinahinayon.
Pag hinay-hinay gyud mo og transfer sa fry para safety ang fry. Gaan ta mo maayong kuan ana diskarte pag magbalhin og fry.
Anong, anong hudas magkay ka sa mga isda? <laughs> Ay, sorry.
Kunting care lang ba ano?
Sorry sa isda. Alangya ka talaga.
Mintras kuan ba? Habang fry pa sila ba? Kaya na nila kuan, nila sarili magkuan na.
Okro ba? Wala na? At andito yung pang third na planggana ng half black mga buddy. Wala tayo ng tubig. Tayo, meron na agad na fry. Nagbuha lang ako ng tubig. Ibig sabihin, marami talagang laman yan. Kunin ko muna to kasi sa gabal. Lagay natin dito. Yan. Tapos yung mga halaman, kunin natin. Para hindi tayo mahirapan sa pagkuha ng fry. Ang mahirap lang dito mga buddy is uh, black yung planggana at maitim din yung isda, kaya hindi natin masyadong makuha. Invisible, hindi masyadong visible yung isda. Kaya try pa rin natin kunin. Hindi nga lang natin tatamaan kasi nga napakadilim nung planggana. Since madami nga sila, nakukuha pa rin natin. Ay, nalumot. Ayan o. So hindi ko na makita. Hirap nang hulihin. Siguro kukuha tayo ng flashlight na para mas mabilis natin makuha yung mga fry ng H B Blue. Ayan na, hindi ko na makita. So, ito na nga yung nakuha nating mga fry mga buddy. Sobrang dami. At meron pang natira, hindi ko lang makita. Gamitan natin ng flashlight. So, ayan, transfer natin to sa ating cement pan. Dagdag natin dun sa dalawang plangganang nakuha natin. Transfer natin ang mga H B B. Ang dami ng H B B. H B B. Dami oh.
Ayan, sobrang dami. Hmm. Wait lang.
Kaya na kita na.
Ayan. Ang dami mga buddy. At ah, yun na lang ata ito.
Kaya lagi mo na dap.
Oh. No more? Natin ng flashlight mga buddy para siguradong kita talaga kung may natira pa. Ah, madami pa talaga oh. Oh. See that? Kulang sa tubig. Ay, nako. Lagyan natin ng tubig. Okay. Lagyan natin dito. Tingnan natin kung marami pa. Flashlight, yun. Mas visible na talaga sila pag may flashlight. Para masecure natin kung wala na talaga. Maitim kasi yung planggana, hindi makita. Ito pa ako. See? Is meron pa tayong nakuha. I think wala na. Yan na yung huli. Wala na ba? Final na. Okay. So tapos na tayo sa pangatlong planggana. Dito na tayo sa pang-apat. Nandito yung pang-apat mga buddy. Ito. Nandito yung pang-apat na planggana. Uh, madami din laman. So before that, kunin muna natin tong mga halaman. Sobrang kapal ng halaman na nilagay natin dito. Eh, ang daming H B B oh. Ah. Ayan na yung resulta sa maraming breeders. Marami ding fry. So, sa nasa mga twenty plus na breeder to, ng mga female. At ganyan nakadami yung anak. Ito. See? Kadami yung fry mga buddy. Oh.
Ito, wala silang takas dito, maliwanag kasi dito. Ayan o. Sobrang dami. Ayan. Dami oh. Ayan yun, sobrang dami. Yan, i-post na natin para di masyadong mahaba yung video. Tapos dito mga buddy, huwag muna siguro natin kunin to kasi maliliit pa yung mga fry. Saan tayong sample ah, wait lang. Kuha tayo ng sample, ayan oh. Sobrang liliit pa ng fry. Huwag muna natin itong kunin para hindi ma mabuli sa pagkain. Same as dito mga buddy, kakaanak lang. Uh, I think two days old pa lang to. At uh, maliliit pa lang talaga. So huwag muna natin yung kunin kasi baka mabuli sa pagkain kasi malalaki na yung mga kasama nila. So ito lang muna apat na planggana yung kinuha natin. Tapos nagtira tayo ng dalawa. Ayan, tapos ubusin na rin natin yung SingaBlue para malagay dun sa cement pan mga buddy. Yun, tara, puntahan na natin. Ito na yung pang-apat na planggana mga buddy. Ayan. Sobrang dami nila. Puro H B B. Ayan, oh, puro H B B. Ayan. Ang dami. Ang dami. Hey! One more. Sobrang dami. Ating H B. Kaso nga lang, wala tayong chubby fakes ngayon. Sayang. Mas maganda sana kung may chubby fakes tayo mga buddy, para mas mabilis silang lumaki. Pero for the meantime, uh, banata muna natin ang B B S. Tapos ang susunod na step nito mga buddy, pag ma-gender na yung male tsaka female, uh, separate natin yung mga female. Lalagay natin doon sa black box sa harap.
Tapos yung mga male din, uh, magsa-separate tayo ng lalagyan para naman sa mga male. At uh, after nun, pag meron ng maselect as groomable, i-groom natin sa mga tank. So mag-clear tayo ng mga tank doon para mag-groom natin yung mga H B B natin. Ribbon and non-ribbon. Same as Singa. Meron pa nga Singa doon. Tapusin na lang natin yung Singa. Pero hindi ko na bibidyohan kasi konti na lang yun. So, yun lang. Hanggang dito na lang yung video mga buddy. So, bukas uh, or mamaya, magbibideo pa rin ako. Yung next natin na vlog is uh, magse-separate tayo ng mga albino guppy koi na ribbon. Lalagay natin doon sa tank. And then, yung mga dragon, ito mga blue dragon. Kukuha tayo ng mga panibagong breeder, lalagay natin doon sa cement pan. Gawin natin na katulad nito. Gagawa tayo ng panibagong breeder doon ng mga juvenile size. Doon natin ilalagay sa uh, cage na plastic. So, yun lang mga buddy. See ya sa next video. Bye. Fish out.